So, nakarating kami sa Malabon is around 4:30. So, ayan, inumpisahan ko ng buhok ni Queen. So, ayan, ang ating signature na club bebe, club bebe. So, ayan, ang kanyang hairband na turn, turn, lang, turn, turn, lang, para mabunas, mabunas lang. So, ayan, arak naman siya. So, ayan, nandiyan din si Ate Fushia Rabina, of course. Ang ating queen na si Sofia ay katabi sila. Opo, opo, magkatabi sila. So, hindi rin mawawala si Diwata, of course. Yes, of course. Andyan si Herlene Budol and si Juliana Parizcova, si Govia, si Kid, at saka si Zeus. So, ayan ang ating mga guests. Ayan, grabe, pasabog ang Malabon, ang bulaklakan ng Malabon. Tama ba? Ay, bahala na, ayun na. Andyan si Sir Wayne, ang director ng Mr. Gay World Philippines. So, ayan, nagsasayaw-sayaw na dyan sila. Sus, tsaka sila Kid, my God, naiinis naman ang person na ito naman. Naiinggit ba o naiinis ba? So, ayan, si Katrina Halili. Grabe, napakanipis guys ng makeup ni Katrina, pero napakaganda. So, nag-umpisa na nga ang Grand Sagalahan ng around 10:30. So, natapos kami mga 1:45 a.m. in the morning. So, grabe, pinagkaguluhan ng ating queen dahil malabirhen daw sa ganda ang ating queen. So, ayan, maraming maraming salamat po sa mga taga Malabon.